Hi, Kaparkers! Good morning!
Good morning!
Good morning!
Ay, sorry. <laughs>
Good morning! So ayun, dahil nga matagal tayong nawala, ngayon po ay babalik tayo sa pagbablog. I'm so sorry sa mga nagintay, sa mga nagkulit talaga sa akin na tayo ay mag-vlog na. May share din ako sa inyong reason kung bakit tayo nag-stop. Unang-una, hindi lang naman siguro sa pag-school. Ang totoong dahilan talaga after ng uh, last na video ko ay nasira ang phone ko, and then yung editing tablet ko, nandun yung editing app, parang naka-avail ako for lifetime na. Kaso, ang problema ay nakalimutan ko yung I D, kaya hindi ko na po ma-open at hindi po ako makabayad sa aking phone para bumili ulit ng bagong application. Sa mga iOS user dyan, hindi ko alam kung ano ang napindot ko sa phone ko. After how many months, hindi ko alam kung paano mag-buy. Tapos, nung nakaraang gabi lang nalaman ko, kung uh, natuklasan ko kung paano i-open ang pag-buy ng application, di ba? Tanga-tanga lang. So ngayon, dahil okay na ang ating application, ngayon ay balik vlog tayo. Sana po ay supportahan nyo kami sa aming pagbabalik. So let's go po, tayo ay gumawa ng content. Sana ay mag-enjoy kayo. Tapos ngayon guys, nandito kami ngayon sa bahay ng aking kuya. Siya ang nagyaya sa amin na magganito. Siya ang nag-push sa akin magganito. Siyempre, scripted. Nandito na sila, oh boy. <laughs> Sila ang ating co- co-actor.
Okay. Pupunta kami ngayon sa We're not known to know. <laughs>
Ah! So ngayon, habang nag-aantay kami na hindi pa naman papunta tayo doon, inabutan kami ng lunch. Ayan, kumain na rin. Nakikain pala kami. Our ulam for today is kapayas and what is that? Bulinaw. Siyempre, ang pinakaraot, pinakamaraot sa grupo. <laughs> Nano ka?
Mas maraot. Panalo.
Mas maraot. <laughs>
Wow ah.
Buko na pangit na ako dati.
Dili ay camera friendly ni mo face. Banutot. <laughs>
So hi guys, welcome back to my YouTube channel. Um, ngayon po, pupunta po kami sa karagatan ng Encantadia.
Pero, pagkapangit mag-vlog. Ang sarap ng kanilang kapayas. Like, I really like it so much.
We're going to Lipusin. Hi!
Huh?
Tagayin niya kami pampakalamos na naman.
Oo na. Yay! Didi lang?
Ito.
Adiin. Ngek! Wow, linaw-linaw!
So beauty here.
Ay, noon tindahan dito.
Susubukin ang lahat.
Diyos ko, matandog kita.
Kaya mo pa! <laughs> Diyan! Diyan! <laughs>
Madanlog pa yun siya. Demonyo pa nung ay dapat natagi, oh. Adim lang sa baba.
Kapit na sa ano mo. Kapit video.
Pam, pam, pamalas siya. Umawit ka na, ho. Baka na umawit ka dito. Lumpat na!
<laughs>
Okay. Encantadia! Sana lagusan.
Ang title ng ating vlog for today, gaano kahirap <laughs> ang daanan. Okay guys. Okay guys, after ng sobrang haba, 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 habang nilakad namin, nakalimutan namin magdala ng tubig. Hindi kami prepare. Akala namin ay malapit sa Pampang. Makikiinom na lang kami sa ibang bahay. Ngayon, may gagawin kami dahil wala kami talaga makitang bahay dito at uhaw na uhaw na kami. Tingnan niyo kung anong gagawin namin. Be ready.
Kakapagod. Okay.
Walang tubig. <laughs>
Ano sabi niya?
Walang tubig. Malinit, manamit man man eh.
Hmm.
Ang buwa mo di mo ginainom. Mm.
Hmm, baga mineral.
Oh, Chavez ikaw.
Hmm.
Chavez, ikaw naman. Ano ba? <laughs>
Wala
Ano malalasa na kung may udo sa taas?
Walang tao. Manamit ka rin eh. Walang tao ini din eh. Manamit ina.
Ganda nung lasa. Anong lasa?
Paraman manamit.
Namit?
Manamit gani.
Ikaw, <laughs> ikaw daw, Leve.
Wala wala yung lasa. Walang tubig pa no. No choice.
<laughs>
Oh.
Kinagugas pa rin ito. Baga mineral mala. Hmm.
Walang lasa.
Wala yung lasa. At least nabulungan ano.
Baga?
Wala, wala bukan ang gas.
Yok!
<laughs>
Nakalasa ang karabaw!
Kadi, uubagan. Ay, wara, sa ano lang yata yun. Nay, nasa taas. Ah, burabot.
Yan ang kuya ko. Marami daw dito, kaya dito kami pumunta. Sobrang layo ng nilakad namin. Mga pero ito ka minutes. Mga twenty, fifteen to twenty. Kasi dito daw may na anong isda. Ay, ano ka sa camera? Friendly ka.
Mukha na ba kaming dugyot dito?
Dili, mga maganda ka mo ha. Mga maganda lang talaga irong nyo.
Ay, hindi na lang. Bukon.
<laughs>
Darang kali.
Hmm. Hindi inaasahan. One. Get one, one, one. One. Oh my God. Tahimik lang yan sa umpisa. Ah! Siya si Kulig ng nasunduan. Isang tawag mo lang.
Nandiyan agad.
Nandyan agad at kukulig-kulig. <laughs>
Ikaw.
Tawang-tawa ang duwa mo mo.
<laughs>
Hi guys, Jovelyn Park guys ah.
Oh.
Marami kaming tiki-tiki guys.
Paninti ah.
Kasalanan mo to eh.
Oh my God.
Trader si ate.
So guys, dito ko na lang tatapusin ang ating vlog. Sobrang hirap ng napagdaanan namin. Ganito pala, na-realize ko na naman kung gaano na naman kahirap maging vlogger. Lalo na sa ganitong mga content. Lalo na sa ganitong daanan.
Ngayon ka lang, ngayon ka lang nakapag-vlog.
Oh my God. Ngayon lang na naman ako nakapag-vlog. At saka partida may sakit pa ako ha.
Kaya,
May ginabatsyag.
lumalaban.
Lumalaban para sa inyo. Char! Mabuti pa siya pinaglalaban.
<laughs>
<laughs>
Mabuti pa sila pinaglaban. Ikaw hindi.
Hello, siya hindi.
Oh, puta. Bigol, is that you?
<laughs>
<laughs> Hoy, Bigol, ikaw ba yan? <clears throat> Masyado ka kasing judgmentaling.
Masyado ka nagpadalos-dalos ta.
Masyado ko nagpadalos-dalos eh.
<laughs>
So ngayon, dito na lang namin i-end ang aming video. Sana kung okay pa si Bigol, edi sana. Oy, insert.
Bumalik ka.
Oy, alis dyan. Bigay ka ng space.
Insert, Bigo.
Insert Bigol. Ano, ano masasabi mo?
So, apat kami ha. Apat. Hi, ma'am.
Hi, ma'am.
Ah?
Hey, okay lang ba?
Uh, so, that's all.
<laughs> Dapat magkatakin ka mo.
Dito.
Kanita ka.
Uh, war lalo kami, war.
Mm, so, space, space muna.
Spacing the face muna. <laughs> Yeah.
So bye guys! Hanggang dito na lang ang aming video. See you on my next one again.
Bye!
At ang ating susunod na palabas ay abangan.
Ay, abangan.
Bye!
Bye.
Bye.
Hi, Ma'am Bigol.
Ba't mo di mo na kami sinisin, ma'am?
Puro reklamo kat na dili ka ginasin, tas kami sugod nagachat sa imo, di ka nagasin.
Nag-chat na ba ako sa G C? Nag-reply man siya. Ano po?
Anita ka.
Wow! Sana all magalang!
Ano sabi? Ma'am Bag.
Sabi niya sa akin, ano?
Pabaro man sa power bank. Paano kami power bank? Need lang. Ibalik na lang, nina. Slow siya wa, bumupang nga pairam. Oo, ibalik na namon. Oo nga, ni, ibalik na ni namon. Puro otro ka. Ibalik na ni namon, promise. Magsabi ko na bumugpera. Nakada kami. Yan na. Nakada ko niyan. Kami na to lang. Ibo si ate. Kaya kami, ako lang. Ah, may sabi ka? Sabihin mo. Kurum damo mang pakatuan. Gauram lang kami power bank. Maparam ka? Sige, makada ko niyan na. <laughs>
Sabi ko kung nagulong na lang sa balay.